Hello, what's up, kapada? For today's video ay maaga nga kaming natapos magbunot ng punla kaya nga nakapaglinis pa ako. Madaling araw nga pala kami nagbunot ng punla, mga kapada, mga alas 3 lang naman.
Ay, isu agarot.
Kasama ko nga palang nagbunot ng punla ulit, mga kapada, ay si Kagay. Walo nga pala lahat kami, mga kapada, at yung mga kasama nga namin ay talaga nga namang batik. Hindi na nga pala ako nakapag-video, mga kapada, na ipapakita ko sa inyo dahil nga madilim nung nagbubunot kami ng punla. Ang gamit nga lang namin nun ay naka-flashlight nga lang kami, tig-iisa kami.
Malamang tag-iisa.
At dahil nga maaga kami natapos sa pagbubunot ng punla ay talaga nga namang naligo itong inyong kapada ng napakaaga.
Naglamin sika.
Dahil nga ipapauling ni Papa itong mga sanga ng puno na pinasinso niya, ay ito na nga yung gagawin natin ngayong araw, maglilinis tayo. Ay hindi, ako lang pala. Huwag nyo na nga lang din pansinin yung malumanay kong pagsasalita dito nga sa aking voice over dahil nga kapag na-meet niyo ako baka nga magsisi kayo.
Kumidag ti boses ko sika.
By the way, mga kapada, balik na nga tayo dito sa aking ginagawa kasi nga naman kailangan masunog na lahat ito kasi nga baka pagbahayan ito ng mga lamok. Sa mga ilang araw pa nga lang na napabayaan itong mga kalat na ito ay napakarami na ngang lamok ang nagsilabasa.
Ay, isu agarot.
At habang naglilinis nga ako ay mayroon itong asong sabal-sabal. Ania oras ak ngay nga ta nga malpas daytoy ta adda met papansin nga aso nga nag-cute. Sinabi niya nga lang po pala sa akin na hi nga po pala sa mga nanonood ng aking video.
Huy, biglang nagsalita.
Ako nga lang ba itong ganito, mga kapada, na tuwing nga maaga nagigising ay feeling ko napakasipag ko? O feeling ko lang talaga yun? Pag nga kasi ganitong kadumi yung nakikita kong paligid, hindi ko nga alam bakit nga ba sumasakit yung ulo ko. Sino ngay met han nga sumakit ti ulo na no agkikinnamat ti wara nga makitam? Kung mami-meet nyo nga lang yung mama ko ay grabe nga yun sa kalinisan. Yung ganitong kalinisan na okay na sa akin ay para sa kanya ay hindi pa. Yung totoo lang, Ma, wala kang kapaguran. Lumaki nga kami ni ate sa salitang, "O, babae kayo, han nga dapat dugyot ti sarili, balay ken paraangan." Yun ay isa sa salitang babaunin namin ni ate hanggang nga sa pagtanda namin. Totoo naman yung laging sinasabi na mama at papa na ang pangit nga sa babae kung hindi ka nga marunong mag-ayos at maglinis. At isi-share ko nga lang din pala, mga kapada, yung laging sinasabi ni mama kapag usapang sa loob ng bahay. Di baling pangit ang bahay, basta maayos at malinis. Mas mabuti na ang mapagod araw-araw sa gawaing bahay at sa kalilinis kaysa naman sa matutulog, kakain, tapos cellphone lang ang alam. Tumakder ka tan, ta aglinis ka man. Madi ti agsadot-sadot, ta baka ma-high blood ka ta, ta kakaiddam laengan. Ali a, ituloy tayo ti pinaglinis tayo. Ay, siak lang gayam. Tignan nyo itong ginawa naming hagdan, napakaganda pa palang tignan.
Ay, isu agarot.
Noong lumipat nga kami dito ay 2008, if I'm not mistaken.
1 points, English manen.
Basta nung lumipat kami dito ay nadatnan nga naming napakaraming batong nakakalat, kaya nga ito yung ginawa naming hagdan. Tapos yung mga ibang bato na ginawa naming riprap ay ngayon ay wala na nga. Sa tagal na nga rin ng panahon ay nagiba na nga rin. Sa bidyong ito nga pala, mga kapada, ay hindi ko nga matatapos lahat. Bali, ang inuna ko pa nga lang inayos ay ito nga nasa aming harapan. Ay, isu agarot. And tada! Tapos na ang aming harapan malinisan. Yun lang. Bye-bye!